Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, uh, ang ating ebanghelyo ay galing kay San Lucas at dito ang kwento ay ang Anghel Gabriel ay pumunta kay Maria para sabihin siya ay magiging ina ni Jesus. Kahit nagtaka si Maria at natakot pa, uh, tinanggap niya ang tawag na ito at sinabi niya, uh, naway mangyari ayon sa salita ng Panginoon. At uh, ito ay pahiwatig ng mga uh, ng kababaang loob ni Maria, ng kanyang uh, pagpapakumbaba, kanyang tiwala, hindi sa kanya kundi sa kay uh, sa Diyos na kanyang pinaniniwalaan at minamahal, na maaaring gawin ng Panginoon kahit na mukhang imposible. Ito ay nagpapakita ng lubos na pananampalataya niya sa Diyos. At ang kapistahan natin sa araw na ito ay ang Immaculada Concepcion. Ano ba ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, si Maria ay hinanda ng Diyos para maging ina ni Jesus. Nang, nang pinanganak siya, siya ay pinanganak na walang dungis para maging karapat-dapat siya na maging ina ni Jesus. At kaya ito mahalaga para sa atin. Ito rin ay mahalaga lalo na para sa ating mga uh, Pilipino kasi ang Pilipinas ay tinaguri ang Pueblo Amante de Maria. O ang ibig sabihin ay bayang sumisinta kay Maria. Sana nga tayong lahat ay mahalin si Maria dahil sa kanyang pagiging modelo ng pananampalataya, pagsunod sa Diyos, at um, malalim na uh, pagtanggap sa kalooban ng Diyos. Sana rin uh, sa ating mga uh, kakulangan, sa ating mga kahirapan, sa ating mga problema, tayo'y lalapit kay Maria na ina ni Jesus dahil siya ang pinakamalapit kay Jesus at siya ang uh, makakahingi ng tulong kay Jesus para sa atin. Kaya sa araw na ito, Tayong uh, ipadama kay Maria ang ating pagmamahal at ang ating tiwala na bilang ina ni Jesus, siya ay magiging matapat din sa atin at magiging mapagmahal din sa atin. Kung may mga panalangin tayo, tayo'y lumapit sa Kanya para maipag- ipanalangin din niya tayo. Kaya muli, uh, maligayang kapistahan ng Inmaculada Concepcion. Tayo nang lumapit kay Maria, tayo nang tumulad kay Maria. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.